Magandang araw, Pilipinas! Ito ang Valiente News hatid sa inyo ng Office of the Vice President. Nagsagawa ng relief operations ang O V P Panay and Negros Islands Satellite Office sa Barangay Alegre at Abiera sa bayan ng Sebaste, probinsya ng Antique. Ang nasabing bayan ay isa sa mga pinakaapektadong lugar sa paghagupit ng Bagyong Crising kamakailan. Si Maribeth Adlawan sa report.
Mga bahay na natabunan ng lupa, nabuwal na puno, sirang tulay at mga kalsada. Ilan lamang ito sa mga pinsalang iniwan ng Bagyong Crising dito sa bayan ng Sebaste sa Antique.
Tuluyan ng nasira ang hanging bridge na pangunahing daanan ng mga residente dito sa Barangay Alegre. Dahil dito, napipilitan ng mga ibang residente na tumawid sa sapa sa kabila ng malakas na agos ng tubig.
Isa sa mga apektadong residente si Sheila. Kwento niya sa amin, mabilis na tumaas ang tubig baha sa kanilang komunidad at umabot ito hanggang dibdib.
Nawala na yung kubo ng iba, pati na yung mga baboy, manok, wala na doon, doon banda sa ilog.
Ngunit maliban sa mga nasirang ari-arian, mas naging hamon para sa mga residente ang kanilang kakainin sa araw-araw. Kung kaya't malaking tulong nila ang handog na relief boxes ng O V P Panay Negros Island Satellite Office na naglalaman ng mga bigas at mga delata.
Malaking tulong para to para sa amin. Kasi makakaano sila na ano, kasi hindi kami makapaghanap ng mga ano namin, eh, ng pagkain, ng mga ano. Eh, kasi maraming problema, yung as-, tulad ng asawa ko, maintain, araw-araw, umaalis na maaga pa, alas singko, alas sais, umaalis na yan, gabi na umuwi. So wala kaming mapagkukunan kami, hindi kami pwede makapagtinda dahil sa daan namin sobrang hirap mag-
Sa kabuuan, umabot sa mahigit isang daan na mga residente ang nakapag-uwi ng relief boxes sa kani-kanilang mga pamilya. Mula dito sa Sebaste, Antique, ako si Maribeth Adlawan, lahat para sa Diyos, bayan at pamilyang Pilipino. Valiente News.
Sitwasyon ng ilan sa mga residente mula sa Barangay Alegre sa Sebaste, Antique matapos ang paghagupit ng Bagyong Crising, kumustahin natin sa susunod na episode. Ako si Claudette Loreto para sa makabuluhan, naninindigan at matapang na mga ulat at impormasyon. Maraming salamat.